Ay, ito ang pakulang di.
Ba naman? Ay, dati mo. Period. So, ayan na po. Opo, hindi po ako maka-Among Us dito.
Da masurot ka.
Anoy, ayaw masurutan.
Hi everyone! Welcome back again to my vlog. And today's vlog, nandito po kami ngayon sa liblib na lugar ng City of Batac, na kung saan dito po namin na gaganapin ang ilalaban namin sa magaganap na competition sa Ara-Area Festival, yung short film po. So, nakikita nyo naman, medyo, oh yan, meron po tayong kambing dito for sale. So, eto na nga guys, papasok na tayo sa pinaka main na venue natin or sa loob ng bahay kubo ba yun? So, ayan. Tara! So, ito po ay ang pintuan dito sa gilid.
Hello! Hello!
So, nandito po yung mga kasama ko.
Hello! Hi!
So, July, ano ka naman sa anong part mo dito?
Well, extra.
<laughs> Anong extra?
Extra service.
<laughs> Mag-hi naman po kayo ninyo.
Hi! Ako po si Nino.
O, itry mo yan.
Ako nga eh.
So, saan mo gagamitin yan? Ikaw ba yung gagamit niyan? So, at ito pa po yung mga kasama ko. Ang mga videographer.
Yes! Yung Angela. Ipangkukakas. Kukulgam mo. Puta.
Hindi ko yung
Imulaga mo, okay.
Budo yun.
Ganyan talaga pag, oo.
Una.
So, titignan po natin yung
Ay, patudtudan ta. Tumangad ka, patudtudan ta. Gago, agmulagat ka, agad.
alay mo lagat mo! Ganda mo dito ha. Ay.
Subscribe. Subscribe to my OnlyFans. <laughs>
<laughs> So, nakikita nyo ang aking background ay isa sa mga old na bahay kubo na pinagawa ng aking kaibigan. So, sa kaibigan ko dyan na nagpahiram ng kanilang rest house, maraming maraming salamat. Ngayon guys, papasukin natin ngayon ang ating pinaka main na venue or ang set namin dito sa bahay kubo na to. So, tara! Sama kayo mga bes! So, nandito po yung mga kasama ko. So, ito po yung candle lightning. Yan. Hi, Patty! Say hi to my vlog.
Hello.
So yan, Kamula. Hello. So pag gusto niyo pong pumunta dito, libre lang po lahat. So ito ang tinatawag na pait-pait. <laughs> So ito si Harley, ang ating isa sa videographer. Nakukuha ba ako?
True.
Ayan. Yan. At ito si Sander Ford. So kamusta naman ang pagtatry ninyo sa video? Kasi gabi na. Parating na yung bagyo. Ayan. So okay naman.
Ito yan. Parang masisira ko eh.
Oh, bayaran na lang natin. <laughs> Charot. So nandito po tayo ngayon sa loob ng ating bahay ni Kuya.
Bahay ni Belen.
Bahay ni Belen. Hindi, bahay ni Rosario na.
At Lando.
Rosario na yung pangalan mo.
Sa Rosario.
So, ito po ang ating main character na babae. So, excited ka na ba?
Medyo.
<laughs> Excited na rin yung chan ko. Laki-laki na. So, maraming maraming salamat pala sa mga sponsors <laughs> natin. So, dito po magaganap ang isa sa mga scene namin dito. So, simple lang siya kasi low budget <laughs> lang kami. At dito rin magaganap ang kainan mode ng mga actor and actress. So, ayun na guys, nandito na po tayo ngayon sa kwarto ng mga main character. Yan. So, titignan natin ang loob ng or silipin natin. So, ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa loob ng kwarto na kung saan ito ang set scene na magaganap ang isa sa pinaka main scene dito sa movie na gagawin namin. Yan. So, ito po si Santo Niño. Tama ba? And, Ave Maria. Yan. <laughs> Ano ba dito? Maria.
Santa Maria.
Santa Maria. Ngayon natin Diyos. Ikakaasi na kami. Yes. At ito naman po, yung simpleng bed lang kasi low budget po kami. <laughs> Wala pong marigrigat dito nga agasawa at nga panahon.
Walang matras.
So, awan po iti, wala po tayong bed. Kaya yan. So, ito rin po yung mga props natin. Kanti lang po kasi
Marigrigat nga mada circuit breaker na ko. <laughs>
<laughs> so, tingnan nyo naman. May circuit breaker po kami.
Circuit breaker.
Mahirap pero merong ganito. So, how to open? Pwede po natin i-close yan. Pero wag na. So, ayan. So, puntahan naman natin ang likod. So, feeling ko padating na yung mga bagyo kasi madami pong bagyo ang darating dito sa <laughs> dala na kasi din ay bansang Pilipinas. <laughs> So ngayon guys, lilibutin natin ang aming bahay kubo. Yan. Amin talaga, sa amin to. Being a rich kid by Helen. <laughs> So masisilip niyo po ang pinakamalaki na ring light sa buong Pilipinas. Ito po yun. So ayan. So nandun po yung isa nating videographer. Ayan.
Hindi sinapat na ninyo.
Banking talaga din kami saan?
Set ang ating director. Ano tayo? Papasage tayo ng director.
Exactly. Nagbangsitin.
Ano pa na? Inyo natin i-shoot irwarin. Sa atin yun ulit i-shoot.
O, isa pa.
Yes.
Pero mataas na yan.
That's fine.
Mo.
That's better.
May makita det. Ada part na nga makita det.
Oh, that's okay.
True.
Leather. Ang ate pang babae.
So ngayon po ay nagva-vlog kami. Ay nagva-vlog.
Ko hindi pa dati bibig.
Pangguling-guling.
Haan, wako binaba ng una. Ibaga daytay.
Ikwan dati royal blue ni Nika. Madiji inusar
Harley, umalasim. Basta.
Di na may
Deta.
Okay.
Then, drama.
Kayo bullshit.
Yung ubra umalang.
De? Ako na. Joan man nun yun, ninam.
Shoot, shoot, shoot.
Quiet tayo, quiet. Oo.
Madi
Kasi sa uni cry ko tatay ito yun eh.
Wow.
Alas ang busy nga mo.
Jessica, agturong ka ba? Sika magaling agad Jess. Alam, tiriwan.
Makita nga bumaba ako.
Sige lang, sige lang.
Oo.
Surutok.
Kanyo alalan nga nakabatay ah.
Surutok nga kasi.
Bumaba ako ba? Bumaba.
Jessica, bumaba ka man? Tapos kumita ka man.